So, ayun mga boss. Habang papasok tayo sa trabaho, ayun. <laughs> Nakita tayo ng ano, cellphone, tumatawag na yung may-ari. <laughs> So, sagutin natin kasi kawawa naman, kakarmahin ka rito pagka hindi mo binalik. So, ayan, sagutin natin may-ari.
Hello, sir.
Hello, boss. Nasaan ka na?
Ah, sa may T V ba na ano, how, ah, ang tawag doon yung house, ah,
Dito sa loob ng ano, yung industrial.
association,
Tapos hanapin mo lang yung Comark International.
Comark,
Oo, Comark.
Comark International. Sige, sir, hanapin ko.
Oo. Tapos sabihin mo, uh, pagdating mo sa guard, tanungin mo lang Mark Navarro.
Mark Navarro.
Oo.
Okay po.
Sige. Okay. So, ayun mga boss, oh, nakausap natin <laughs> yung ano, ah, na, nawala na cellphone. So, pupunta muna ako ng opisina kasi sabi ko doon kami magkikita. So, mamahaling cellphone din ito mga boss, oh. So, kawawa naman pag hindi natin ibinalik kasi kakarmahin <laughs> tayo ng yan. Magkano lang yung cellphone kung maano mo pag ang karma balik sa iyo, sobra-sobra. So, dahil binalik natin to, sana <laughs> ma ano, uh, matutuwa yung may-ari. Siguro, I'm sure naman siguro matutuwa dahil uh, talagang ano, kaya kanina pa to uh, nakita ko doon sa ano, tapos sabi ko, kasi pag binigay ko sa guard doon sa village na tinirhan namin, baka i-deny eh. So iniisip ko na lang, na antayin ko na lang na tumawag siya. So ito na nga, tumawag na sa atin. Dalawang beses na natin nakausap. So ngayon ko lang naisipan na iba-vlog. <laughs> So punta muna ako ng ano, ng uh, opisina. Kasi nandito ako sa warehouse namin. So yun, antayin natin siya doon sa opisina ko para makita natin si Bossing na nawala ng cellphone. So yun mga boss. So ayun mga boss, nasauli na natin yung cellphone kay Bossing na nahulugan ng cellphone. So hindi ko na binidyo kasi nahiya ako dahil <laughs> siyempre uh, napulot natin yung cellphone. Tsaka sobrang pasalamat niya sa akin. Tapos pamilyar pala niya yung boses ko dahil meron kaming isang inatinan na isang meeting. Uh, so doon pala nag-meet kami. Tapos tumakbo kasi ako ng isang posisyon doon sa pinagmeetingan namin. So sabi niya sa akin, uh, binoto niya raw ako. Sabi ko, wow, salamat sir ha. So sobrang pasalamat natin sa Panginoon dahil nakapagpasaya na naman tayo ng uh, kababayan natin na Malungkot na sana kung <laughs> uh, hindi na ibalik yung cellphone niya. So, salamat Panginoon at uh, nakapagpasaya na naman tayo ng isang tao na karapat dapat. So, God bless sa inyo mga boss. Please like and share this video mga bossing. God bless.